So sa ganitong klase na sound box guys, wala siyang saksakan, wala siyang saksakan sa microphone. Gaya rito guys, wala siyang saksakan sa microphone guys. Madali lang solusyonan to guys. Madali lang solusyonan. So tika muna guys ha. Kung makabili kayo po, kung makabili kayo ng ganitong sound box guys, wala siyang saksakan. Ito lang ang tap-, tapat niyan guys. V eight sound card, live sound card. So ito lang guys. Kung paano ito ikakabit, ipakita ko sa inyo guys. So ito guys, ito ang mga adjustment niya guys. Ito, adjust to siya sa pangpalakas at sa echo. Ito. So ito naman sa akin eh, ano, diretso na to, na sagad na to. Pang-adjust to sa ano, kung gusto mong magandang boses mo. Sagad sa akin, sinagad ko na. So kung paano gagamitin to guys, ito lang guys. So guys, ito po guys, may i-kuan lang na ako guys ha, i-highlights na ako guys. Live one, live two, accompany. Yung accompany guys, doon ka kukuha sa, uh, mag-record. Ilagay nyo dito, papunta dito. Ilagay mong ano cord niya, tapos papunta dito ang yang mag-record. Dito ka kuha record, to record one and two. So naay charging, naay earphone, naay headset. Mayroon condenser mic, itong maliit na nga kuan, uh, saksakan at saka dynamic mic. So ang tawag dito ay si live sound card V eight. So subukan natin guys kung uh, ma atong i-kuan guys, i-settings, i-set natin. So dito guys, kailangan to mayroon ka nito. So dito sa likod, isaksak to. Yung sa pula, sa pula kailangan mayroon kang cord dito. Yon. Parang makunik siya sa parang ano, ano to, parang may makukunik siya, makukuha siya nga sounds papuntang cellphone o galing cellphone papunta dito. So ito may, kailangan mayroon ka nito. Tingnan nyo guys, oh. Ito lang guys, oh. Ito. Bali, bali tatlo lang sila. Ano ko. So katong ito dito mo isaksak.
Yan. So ito.
So ito guys, papunta siya sa V eight sound card.
Ito yung sounds ko guys na walang saksakan sa microphone. Ito walang saksakan kahit sa ano, walang saksakan. Itong kla- ibang klase ito. So subukan natin. Ito ang ating pag
Ito ang magpagana sa yung sounds guys.
So ito guys, dito natin isaksak. Dito natin isaksak sa ito sa headset. Sa headset natin ilagay guys ha. Pwede po dito guys, pwede dito. So mumurahin lang to guys. Ito, yan. So subukan natin paganahin. Yan, press mo lang na three seconds. Yun, umilaw na guys oh. Blink blink na. Kumuha tayo ng uh, dito, accompany instrument sa cellphone to. Yung doon ka kumuha ng uh, i-record mo dito. Yan siya oh. So ngayon guys, kuha tayo ng cellphone. Dito siya isaksak. Dito natin kukunin ang i-record natin. Para ang tugtog niya papuntang box. Punta rito sa box yung ano niya. So yun guys, kinunik na ko na, kinunik ko na. So ito guys, isaksak natin. Isaksak natin to, parang gumana to. Saksak natin dito. Yan guys oh. Gumana na. So kayo lang bahala dito guys, basta microphone dito. Consider mic at saka earphone pwede to charging. Tapos pwede dalawang cellphone guys dito ilagay kung magre-record kayo sa YouTube or sa Facebook yun. So iba-iba ng kwan sa Facebook at saka sa YouTube, di ba? Na vertical or horizontal. So dito lang. So pwede. So ito naman guys, kung gusto mag-record, ganun din siya sa saksak mo, sa, sa cellphone. Yun. So magtugtog na to siya guys. Ito guys, pwede rin ito i-connect mo yung gustong mag-record dito sa yung binibidyo ko nga cellphone. Pwede saksak dito para maka-connect siya dito ng sounds papunta dito ni nga cellphone na to.
Yun guys, gumana na siya guys oh. Nakatugtog na siya, nakakonect na siya guys sa cellphone.
So ito guys, pwede isaksak dito sa yung cellphone mo ginamit na pag-video, pwede isaksak para maka-record ang sounds dito. Ano dito? Yung
Pahinaan ko na lang guys kay parang walang copyright dito ano atong iba-vlog.
V eight sound card guys. Ito lang ang ano, mamurahin lang to V eight sound card. So kayo lang bahala sa microphone dito guys ha. Microphone at saka kanina condenser. So ganun lang guys. Basta itong dalawa, ibigay niya ang sounds dito papunta dito sa uh, accompany instrument dito papunta sa live one o live two. So ganun lang guys.
Okay.